Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa mainit na pinag-uusapan. Ito ay impeachment complaint laban kay VP Sara. Pero bagong lahat, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating usapan. Meron ng isinampa na reklamong impeachment laban kay VP Sara. At ayon kay Representative Raoul Manuel, magsasampa rin ng Makabayan Bloc at ng iba't ibang grupo ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Narito si Representative Raoul Manuel sa isinagawang press conference.
Follow up ko lang yung impeachment natin, sir. Ano na pong update?
Sa bahagi po natin, may mga kinakausap po tayong people's organizations na actually ay naghahanda na rin naman talaga and tentatively ay tinatanaw na within this week ay ma-file. Although maglalabas din ng formal na media advisory. Kaya din po siya hindi talaga matatakan kung kailan kasi meron po tayong mga leaders ng iba't ibang organizations na actually naghahabol na gusto din talaga nila ay maging bahagi sila ng complainants. Ganun na po talaga ka ano din eh, ka pursigido yung iba't ibang mga sectors na maging bahagi ng pagsisimula nitong formal proceedings ng impeachment. Kaya hanggat kaya po, gusto po naming ma-entertain din talaga sila, whether mga youth leaders yan, urban poor, religious sector, at iba pa, para mapasama, para kapag na-file natin, ibig sabihin ay malapad po yung representation ng iba't ibang mga grupo and sectors na kasama doon sa maifa-file na impeachment complaint na i-endorse ng Makabayan Coalition.
Si Representative Raoul Manuel. Ikinabahala naman ito ng National Security Council ayon kay NSC Deputy General Manager Jonathan Malaya, ang layunin ng Makabayan Bloc ay pag-awayin ang ating mga leaders para hahantong ito ng malawakang kaguluhan. Narito si Deputy General Jonathan Malaya ng National Security Council.
Ang gusto ng Makabayan Bloc, ipag-awayin yung mga naghaharing uri, yung tawag nila, no, the political class, kasi class warfare nga. And then magsasagawa sila ng mga rally at demonstrasyon na bayolente, gaya nung nangyari nung Bonifacio Day na may mga pulis na nasaktan, no? And pag na-create nila itong impression of instability, din sila papasok para mawala ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan. Maliwanag yung sinabi ng Pangulo na kailangan tugunan yung pangangailangan ng ating mga kababayan at kung merong ganitong impeachment, eh mawawala yung atensyon ng ating mga legislatura at lahat ng ating bansa sa mga isyong ganyan.
Si Deputy General Jonathan Malaya ng National Security Council. Ang tanong ngayon, magdudulot kaya ng pagkawatak-watak ng ating mga kababayan ang magiging end result ng impeachment laban kay VP Sara? Meron kayang batayan ang National Security Council para mabahala sa magiging dulot ng nasabing impeachment? Ano sa palagay ninyo? O hindi kayo mapalagay? Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please share ang ating video. Maraming salamat. Bye-bye!